Ito ang dry goods ata. Ayun na meron pa sa taas, ano? Ang lechon. Ito, oh. Wow, the best. Wala, kinain na yung balat. Wala nang balat, oh.
Ah, basta pag
Hindi sa sanay sa taas, ano? Magkano po maya-maya ninyo?
550.
Magkano po?
550.
Ah, 550. Ayan, isang magandang buhay. Nasaan na naman tayo? Nasa Kaparangan, mga ka-farmer. Hindi. Ayan. Doon po kami naka-hotel kagabi. At dito naman tayo. Papunta sa ano? <laughs> Ano ba tawag mo doon? Inn. Ayan. Maganda rin naman, mga ka-farmer. So ayan, nandito po tayo sa Carcar. Ayan, oh, kita niyo mga bundok na yan. Carcar, Cebu. Papasyalan natin ang kanilang bagong-bagong palengke, mga ka-farmer. Bagong-bago dahil ngayon lang namin mapupuntahan. Ang daming isla. Ayan, kita nyo, isla. Ay, dito tayo. Dito kasi sa backdoor kami dumaan. At ayan, iikutan natin. Ang napuntahan namin 8 years ago. 8 years ago pala, exactly yung pasyal po namin dito sa Cebu, Bohol, ito Carcar, Oslob, napuntahan po namin. Ormoc, ayan, 8 years ago na pala yon. So, ayun, tayo naman ay papasyal uli dito. So, silipin natin yung palengke muna. And then, abangan nyo sa susunod naman na vlog yung mga lechon naman. Pero syempre, hahagipin pa rin natin. Pero kami po ay kakain. Kahapon ay kumain kami ng kalahating kilo na lechon sa Ormoc naman. At syempre masarap yon dahil similar po ng lechon namin yon. Ayan. Sila po ang naging inspirasyon namin. Sa totoo lang, bago kami nag-umpisa ng business ay nagpunta po kami dito para anuhin yung gayahin din at i-twist ng kaunti syempre. Malunggay. Ay, tag 5. Tag 5. Ay, ito ano ba to? Ito yung bago na dito, bebe. Baruya, oh. Oh, may bago na, oh. Kamote Q. Mamaya, take out tayo. <laughs> Take out tayo mamaya niyan. Baon natin sa ayun, oh. Tabako. Medyo maputik-putik lang kasi umulan po na napakalakas kaninang umaga. Ma'am, asa ka, ma'am?
Dili lang.
Yan.
Anuhan natin yung mall na ngayon yan. Ayan. So, ikutan natin, mga ka-farmer. Full ikot tayo. Siyempre. Malapit din po ito sa dagat actually. Kaya expect natin makikita tayo mga isda rin dito. Pero syempre, full moon ngayon. Kaya medyo sablay. So parang dito ang naging entrance nila. Pero naka-side eh, no? Ayan, mga ka-farmer. Ito na yung mga isda, oh. Andito. Gusto ko lang pakita yung karatula ng Carcar Public Market entrance. Parang ba't ganon? So ito yung pinaka-front niya. Mainit na, alas 8 pa lang po ah. Ako, mga barbecue stick, ang dami. Ayan oh. So ayan, eto. Ayan. 'Di ba? So parang oh, Carcar City Public Market. Ayan, mga ka-farmer ah. Kitang-kita nyo naman. So dito muna tayo sa kabilang side. Baka nandito yung lechon kasi dati nasa likod po ang pwesto nila. Nung kami po ay nagpunta, nasa likod na part ng palengke yung kanilang mga lechon. Ito ang dry goods ata. Ayun na meron pa sa taas ano. Parang wala palang laman dito sa loob, mga farmer halos. Ayan. Oh. Bago nga. Medyo malayo to pag tiningnan nyo sa mapa. Hindi kagaya nung nakaraan na ano. Ay, dito tayo, tingnan natin to, bebe. Parang meron dito sa gilid. Ayan. Para magkaroon kayo ng idea, syempre. Ayan. Oy, may bakery pala dito. Ayan, oh, kapihan. Ayun. Gusto mo ng oh, cafeteria. Ayan, nandito, bakery. Pwede kang magkape. Pandesal, ang laki.
Ah, grocery na andito. Okay. Malaking grocery. Ganon din sa kabila. Ayan. Carcar City Public Market. We serve coffee, milk tea,
We serve hot coffee.
milk <laughs> tea, Milo, milk, cup noodles. Ayan mga ka-farmer. Meron din silang, ano ba ito? Pay as you order. Ayan po mga ka-farmer.
Ano yan?
Ano, pandesal tayo muna bago tayo mag lechon. Ayan, bago tayo pumasok sa palengke. Ang comment ko lang po sa mga bagong palengke mga ka-farmer, syempre mahirap pong sanayin ang tao sa, lalo na po pag bagong location, ano. So yung mga tao medyo may resistance, kagaya po ng ano, observe ko sa Santa Cruz, Zambales, yung ginawa yung palengke nila, parang yung mga nagtitinda medyo may resistance. Ang ginawa nila, nagtinda na lang po sila sa gilid-gilid. Hindi nila sinunod yung pagtinda doon sa, medyo pangit kasi yung location nun eh, sa taas po linagay. Tapos pag maulan daw, mayroon pang bumubuhos na ulan. Anyway, so yun po, lalo na po ito bagong location din. So syempre, yung pagpunta, 'di ba, yung transportasyon, isa sa mga nagiging problema din po. Pero sanayan lang yan at ayan mga farmer, ibang-iba na po siya kagaya nung nakaraan na dadaanan lang po ng bus, dadaanan ng jeep. So naandoon lang mismo yung palengke. Pero ito medyo looban. Kape tayo. Ano ba ang kukunin? Tinapay, konting ano lang.
Di ba naghahanap ka ng Francis?
Anong?
Doon sa Ormoc?
Oh, yan, Francis Maglolona. Isa.
Isa. <laughs>
Ah, ikaw, anong sayo? Ayan. Si Francis Maglolona. Talagang mahilig ka sa mga ganyan, ah.
Ano ba yun? Di ko nga alam ano yun.
Ito, pandikoko to. Masarap din ang pandikoko sa. Ito, ayun, Francis.
Ah, yung si Francis.
Init, grabe. Ayan. Ang gaan mga farmer, ah. Pero parang pandesal ito. Francis. Francis muna tayo. Ay, ah. Itong Francis po nila is parang fluffy bread na pandesal din. Oh. Mm.
Fluffy. Pero okay na to. Ayan. Ano lang muna tayo. Pahinga muna. Di pa po kami pumapasok doon. Titingnan natin kung anong makikita. Pero parang maliit lang po, ano. So ayun nga, wala na po daw nakatayo doon. Mukhang may ilalagay din na building sa lumang palengke. According to marites.com. Tapos yung chicharonan, ayan, pupuntahan din po natin. Hopefully, ano. So, mapasyalan din po natin. So, 4 years ago pala ito. 2021 po sila lumipat dito. So, siguro ginawa po nila ito during pandemic. At least may trabaho yung mga gumawa. <laughs> 4 years. Ayan. Ano natin, bakery. Ang luwag din ng bakery nila. May ano din po. So, ayan na. Ano, tara na. Let's go, let's go. Ay. Mayroon pala silang ano. Sarap to. Francis. Yan ang pinakapandesal po nila dito sa tingin ko. Ayan, tayo ay alis na. Te, thank you! 4 years ago. Sa taas, parang wala pa masyadong ano sila. Ayan, ang dami pong lechon ngayon na naka-display. Pero yung iba wala pa, oh. Hindi pa po dumarating yata. Oh, ayan, oh. Ayan, may mga ayan. Lechon section. Talagang may section sila dito, ah. Lechon section. Kakain, dadalhin mo dito. No? Gaya ng dati, di ba? Pag kumain ka, dadalhin mo sa... Mamaya, lakad-lakad muna tayo.
Ayan mga ka-farmer. Naku! Gagawan po natin ng sariling video content itong lechon ng Carcar. Pero for the meantime, bird's eye view muna tayo. At ayun, may mga gumagawa ng puso sa baba, oh. Kita nyo yan. Ayan, sana maano din natin, mapakita din natin, ano. Bonitas. Punta kay Bonita mamaya. So nagdadatingan pa lang lechon. Ayan, sino? Ayan. Kuya Gilbert Cuevas ulit. Happy, happy birthday sa'yo. Ito na ang lechon mo. <laughs> At sina Rona at Leo Chavez, ayan, belated happy birthday sa inyo. Ayan, baka hindi niyo napanood yung aking greeting. So ayan, ganun din po kay Auntie Flower. Happy, happy birthday. March 15. Ka-birthday niya si, ay ano, <laughs> May 15 pala. <laughs> Ayan, March 15. May 15, happy, happy birthday po. Auntie Flower, Tita Bulaklak. Abangan natin para bago na yung lechon natin. Ayan doon. <laughs> Ayan. Ang sarap makadungaw dito. Dito lang mabubusog ka na eh, no? Diba? So, hintayin natin dumami yung mga lechon nilang display. Mukhang parating pa lang po yung iba. Ayan. Oh. Ano, baba na tayo? Ha? Ano naman? Oy, ayan. Puto Maya. Go nuts with the crunch. Ayan. Puto Maya. Sikat yan, sikat. Oh. Ito ay balinghoy.
Oh, balang.
Balanghoy, ano po?
Boto, balang.
Lechon ba? Oh, pupunta kami sa lechonan. Pa? Ayan. Medyo, thank you, Nay. Medyo hirap po talaga sa Tagalog sila dito. Ayan, pero ayan na. Ganun pa man. Ayan oh. Ay, ayan. Quick, quick ano lang tayo dito sa gulayan section nila. Muna, tingnan niyo po ang onion leeks. Napakarami.
Parang lang gagmay-gagmay mo mga
Tingnan natin yung mga gulay nila, mga farmer. Parehas lang. Ang sili na dito ay Diablo. Ayan. Maanghang. Ha? Oo. So, ito na. Kamunggay. Napakaraming malunggay, mga farmer. Ayan.
Ang lechon dito ay isa sa mga naging inspirasyon namin, mga ka-farmer, bago kami nag-put up ng lechon business. Pinasyalan talaga namin to. 2017, kami po ay umikot ng Cebu, Ormoc. Ang main ano namin is matikman ang si famous na lechon. Ito, wow, the best. Wala, kinain na yung balat. Wala nang balat, oh. Ay, oh.
Kalamay, biko.
Oh. Ano? Malaking saging. Ano ito?
Balanghoy.
Ah, balanghoy.
May chimpo na ilapin. Kani sila tapol sir, mo so. Kani plain puti, kani chocolate muro.
Ah.
Biko.
Ito po, ano, may laman sa loob yan?
Wala. Kuan silbi rice na siya sir. Mo ni siya hinugnog gitawag ko.
Oh, talaga sa Bicol. Kasi sa Bicol po kasi may niyog sa loob.
Ah, wala.
Wala ano.
Doon na hihalo ra ni siya sir.
Iba-iba lang ba? Ay, nalo na.
Oh, yung gata sa rice.
Oo. Bagay, pag ano natin. Sa Bicol kasi, para bang pandikoko. Alam mo yung pandikoko? Yung ganun. Meron siyang matamis na buko sa ano,
Sa ilalim. Dito kasi gata na lang at saka
ano yung pinakamasarap ninyo dito? Titikman daw.
tikman yung budbud sa Carcar.
Itong specialty Carcar. O, bili ka, bebe. Bili ka ng ano. Magkano po ang isa?
10 pesos.
Ano? Ilan?
11, 100 lang sir.
Kakain pa kaming lechon ba? Ah, ito na lang ang ano natin sa lechon. Na. Ay, puso pa pala, no? Puso ang number 1 eh. Oo. Matagal ka nang nagtitinda.
Hanggang bukas na sindihan, matanggalan niya.
Pupunta pa kami Dumaguete. Oo. Yan.
Dalawa lang.
Yan, oh. Lechon section. Mga farmer, yan. Thank you. Yan, ito tayo. Yan ay mga lechon, no? Wow. Ikutan muna natin dito. Kita nyo dito, may sarili silang section ng lechon, mga farmer, dahil famous ang lechon ng Carcar. Ayun, humbaon daw, humbaon, baboy. Ayan. Minsan nakakalimutan natin ikutan yung meat section. Kagaya sa Cebu, hindi ako nakapag-ikot. Ang daming longganisa. Dito uso pa ang tabako, ano? Na ano?
So ito na yung kanilang new public market. Ayan. Yung isda section nila parang maliit lang. Marami ang meat section. Ayan, ang meat section. Oh. Tingnan natin ang isda nila. Wow, may pagi na kaagad akong nakita. Loro. Ay, ano to? Maliliit na ano. Oh, mayroon silang ano, bebe, oh. Ah, gindara. Ayun, oh, yung puti. Kitang-kita kagad sa karne, eh. Ayan. Lapu-lapo. Nakachop na po dito, kaya ayan. Oy, helicopter.
Tabas na, sir.
Ha?
Dalandang, dili may dagko na na gagmay. 115 kilo da.
Helicopter yan? Hindi. Ah, di ba? <laughs> Uy, seaweeds. Ah, meron silang ay, oh, maya-maya mga farmer. Ah. Ay, fresh na fresh ang lapu-lapu. Ayan.
Yes, sir.
Lapo, ah. Oo, hindi. Kasi galing siya sa ilalim eh. Pag umangat, gumaganon yung dila.
Ah, basta bagong kuha, sir, mungangat.
Oo. Hindi sasanay sa taas, ano? Magkano po maya-maya ninyo?
550.
Magkano po?
550.
Ah, 550. Oo.
Gako.
Lapo. 550 maya. Oo. Dito po sa ano?
Pila tagbago day.
Po?
Pila day. Marisa. Pila ba?
380.
380.
Kani 380, 480 rin niya. 380, 480.
Ah, walang isda ngayon gaano. Mabuwan. Ayan, thank you.
Wala ni 3 usane?
Oo nga. <laughs> Dried fish.
Ayaw lang.
Dried fish section nila. Wala akong makitang abong buo. Pag nakakita tayong abong buo, sa Bicol lang ata meron nun. Fish. Malang isda dito ah. Ayan.
Sir, tabas, sir, bangos.
Bango.
Lumayagan. Pili lang, sir.
Flying fish.
Sir, bangos lang, lumayagan. Pili, sir.
240. Ayan, 240 yellowfin. Ayan. Hi.
Ayan, oh, isda nila.
Sir.
Bitilya. Golden talakitok. <laughs>
Unsay mo, sir?
Kamaral.
Pangsugba, sir.
Oh, sugba.
May bango, sir, ay.
Magkano ang pangsugba niyo?
Kanay 400 kito.
Kitong 400.
280, sir, ay. Tangigion, lami ka na, sir. Sugba, sir.
Oh, tanigi na.
Tilaw na, oh. Nasa tay bangos, sir.
Bangus.
240 bangos.
Ayan. Thank you. Pang ano, pang ihaw daw sugba.
Pila pila rin dai? 200.
Ano lang tanan?
Ya, basayan niya. 420.
Ano? Balik tayo. Fish section. So, dito po sa Visayas, mas marami kayong makikitang seaweeds. Mahilig po sila sa seaweeds dito. And fish. They love fish. Lalong-lalo na po yung mga sabaw-sabaw ganyan. Tinola, ang tawagin. Meat section naman tayo. Oh, longganisa. Oh. Yan ang original.
Chorizo na, dagko.
Longganisa.
Dagko pa gid, sir. Atay spicy rin.
Parehas lang sa Cebu yan, ano? Nandun sa...
Ah, sebo lang po yan.
Ayan. Ah, dito na tayo sa lechon. Uy, naputol na agad yung lechon niya, oh. Kay Bonita, oh. Ah, ito na. Ayun, may mga display na sila. Ayan. Oh. Oh. Ayan. Yan, bago tayo magtapos mga ka-farmer, silipin naman natin kung anong meron dito sa labas ng Carcar Public Market. Parang ang layo na nga sa Kabihasnan, ano. Ayun, meron sila doong parang sports complex, ano. Ayun, malaki. Ayan, tapat ng palengke. Ayan.
Ano bang pwede natin baunin going to Dumaguete? Ha? Ito. Mukhang masarap ito. Walang maalat masyado. Ay, <laughs> matamis. Ito, ayan. Ah, ito na. Ha? Ano gusto mo? Ito. Ha? Ayan, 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 ayan.
Ilan?
Dalawa lang po, dalawa.
No sugar?
Oh, no sugar. Natural lang, natural.
20 po.
20 pesos. Asan yung bilihan ng maraming chicharon dito?
Ari ako dong Diversion.
Matt, pwede mag-tricycle lang. Ayan. Tricycle na lang tayo. Pupunta po tayo sa bilihan ng maraming chicharon. Ayan. Diversion Road. So, ayan po mga farmer ang ating silip. Abangan niyo po yung aming lechon na adventure. Oo. Napakasarap po ng lechon nila dito sa Carcar. So, ayan. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay!